Mateo chapter 12 verse 1. Isang araw ng pamamahinga, dumaan sina Jesus sa triguhan. Nagugutom ang kanyang mga alagad noon, kaya't sila'y kumuha ng mga butil ng trigo at kumain niyon. Nang makita ito ng mga Pariseo, sinabi nila sa kanya, “Tingnan mo ang ginagawa ng inyong mga alagad. Mahigpit iyong ipinagbabawal ng Kautusan sa Araw ng Pamamahinga.” Sumagot si Jesus, “Hindi ba ninyo nabasa ang ginagawa ni David nang magutom siya at ang kanyang mga kasama? Pumasok siya sa bahay ng Diyos, kumain ng tinapay na handog at pinakain din niya ang kanyang mga kasama. Labag sa Kautusan ang ginawa nila sapagkat ang mga pari lamang ang may karapatang kumain niyon. Hindi ba ninyo nababasa sa Kautusan na tuwing Araw ng Pamamahinga, ang mga pari ay may ginagawa sa Templo na bawal gawin sa araw na iyon? Gayunma'y hindi sila nagkakasala. Sinasabi ko sa inyo, may isang naririto na higit na dakila kaysa Templo. Kung nauunawaan lamang ninyo ang kahulugan ng mga salitang ito, ‘Habag ang nais ko at hindi handog,’ hindi sana ninyo hinatulan ang mga walang sala sapagkat ang Anak ng Tao ay Panginoon ng araw sa pamamahinga. Pagkaalis ni Jesus sa pook na iyon, pumasok siya sa sinagoga. May isang lalaki roon na paralisado ang isang kamay. Naroon din ang ilang taong naghahanap ng pagkakataong maparatangan si Jesus. Tinanong nila si Jesus, “Naayon ba sa Kautusan ang magpagaling ng maysakit kung Araw ng Pamamahinga?" Sumagot siya, “Kung kayo'y may tupang nahulog sa balon sa Araw ng Pamamahinga, hindi ba ninyo ito ihaahon? Higit na mahalaga ang isang tao kaysa isang tupa. Kaya't naayon sa Kautusan ang gumawa ng mabuti sa Araw ng Pamamahinga.” Pagkatapos, sinabi ni Jesus sa lalaki, “Ilulat mo ang iyong kamay.” Inilulat ng lalaki ang kanyang kamay at ito'y gumaling gaya ng kabilang kamay. Kaya umalis ang mga Pariseong naroon na nag-uusap-usap kung paano nila maipapatay si Jesus. Nang malaman ito ni Jesus, umalis siya sa lugar na iyon. Maraming tao ang sumunod sa kanya, at pinagaling niya ang lahat ng may sakit. Ngunit mahigpit niyang ipinagbilin na huwag nilang ipamalita kung sino siya. Sa gayon, natupad ang sinabi ng Diyos sa pamamagitan ni Propeta Isaias, “Narito ang lingkod ko na aking hinirang, ang aking minamahal at lubos na Kinalulugdan? Ibubuhos ko sa kanya ang aking espiritu at siya ang magpapahayag ng katarungan sa mga bansa. Hindi siya makikipag-away o maninigaw, ni magtataas ng boses sa mga lansangan. Hindi niya babalhin ang tampong marupok. Hindi rin niya papatayin ang ilawang umaandap. Hanggang katarunga'y hindi nagtatagumpay ng ganap, at ang pag-asa ng mga Hentil sa kanya ay ilalagak. Dinala noon kay Jesus ang isang lalaking bulag at pipi na sinasapian ng demonyo. Pinapagaling siya ni Jesus kaya siya'y nakikita at nakakapagsalita. Namangha ang lahat at sinabi nila, “Ito na kaya ang anak ni David?” Nang marinig ito ng mga Pariseo, sinabi nila, “Nakapagpapalayas siya ng mga demonyo sa pamamagitan ng kapangyarihan ni Beelzebul, ang pinuno ng mga demonyo.” Subalit alam ni Jesus ang kanilang iniisip kaya't sinabi niya, “Ang bawat kahariang naglalaban-laban ang mga mamamayan ay babagsak, at alinmang bayan o sambahayang sila-sila ang naglalaban ay mawawasak. Kaya't kung si Satanas ang napapalayas kay Satanas, kinalaban niya ang kanyang sarili. Kung gayon, paano pa niya mapapanatili ang kanyang kaharian? Kung ako'y napapalayas ng mga demonyo sa kapangyarihan ni Beelzebul, sa kaninong kapangyarihan naman napapalayas ng demonyo ang inyong mga tagasunod? Ang ginagawa nila ang mapapatunay na maging mali kayo. Ngunit kung ako'y magpalayas ng mga demonyo sa kapangyarihan ng Espiritu ng Diyos, nangangahulugang dumating na sa inyo ang kaharian ng Diyos. Hindi mapapasok ang bahay ng isang taong malakas kung hindi muna siya gagapusin. Kung nakapapos na siya, saka pa lamang malolooban ang bahay niya. Ang hindi panig sa akin ay laban sa akin, at ang hindi ko kasamang mag-ipon ay nakakalat. Kaya sinasabi ko sa inyo, mapapatawad ang anumang hindi papatawarin ang paglapastangan sa Espiritu Santo. Sinumang magsalita laban sa Anak ng Tao ay papatawarin. Ngunit sinumang magsalita laban sa Espiritu Santo ay hindi papatawarin, maging sa panahong ito o sa panahong darating. Sabi ninyong mabuti ang punong kahoy kung mabuti ang kanyang bunga, at masama ang punong kahoy kung masama ang kanyang bunga, sapagkat sa bunga nakikilala ang puno. Lahi ng mga ulupong, paano kayo makakapagsabi ng sama kung ano ang nag-uumpaw?
sa puso ay siyang sinasabi ng bibig. Mabuti ang sinasabi ng mabuting tao sapagkat puno ng kabutihan ang kanyang puso. Masama ang sinasabi ng masamang tao sapagkat puno ng kasamaan ang kanyang puso. Tandaan ninyo, sa araw ng paghuhukom, pananagutan ng tao ang bawat walang kabuluhang salitang sinabi niya. Mawawalang sala ka o paparusahan, batay sa iyong mga salita. Sinabi naman sa kanya ang ilang napakaturo ng Kautusan at mga Pariseo, “Guro, maaari po bang magpakita kayo sa amin ng isang palatandaan?” Sumagot si Jesus, “Lahing masama at taksil sa Diyos, naghahanap kayo ng palatandaan, ngunit walang ipakikita sa inyo maliban sa himalang nangyari kay Propeta Jonas. Kung paanong si Jonas ay 3 araw at 3 gabing nasa tiyan ng dambuhalang isda, ang Anak ng Tao ay 3 araw at 3 gabi ring nasa ilalim ng lupa. Sa araw ng paghuhukom, tatayo ang mga taga-Ninive at sasaksi laban sa lahing ito, sapagkat nagsisi sila matapos pangaral ni Jonas. Ngunit higit pa kay Jonas ang narito. Sa araw na iyon, sasaksi rin ang reyna ng Sheba laban sa lahing ito. Naglakbay siya mula pa sa dulo ng daigdig upang masaksihan ang karunungan ni Solomon, ngunit higit pa kay Solomon ang narito ngayon. Kapag ang masamang espiritu ay lumalabas mula sa isang tao, siya'y gumagala sa mga lupaing tigang upang maghanap ng mapagpapahingahan. Kung wala itong matagpuan, ay sinasabi sa sarili, ‘Babalik ako sa tahanang aking pinanggalingan.' Pagbalik niya at makita itong walang laman, malinis at maayos, mismo na siya magsasama pa ng 7 espiritung mas masama pa kaysa kanya at papasok sila at maninirahan doon. Dahil dito, ang kanyang magiging kalagayan ay mas masama pa kaysa dati. Ganyan ang mangyayari sa masamang lahing ito." Habang si Jesus ay nagsasalita sa maraming tao, dumating ang kanyang ina at ang mga kapatid. Naghihintay sila sa labas dahil nais nila siyang makausap. May nagsabi kay Jesus, “Nasa labas po ang inyong ina at ang mga kapatid. Ibig nila kayong makausap." Ngunit sinabi niya, “Sino ang aking ina at sino-sino ang aking mga kapatid?" Itinuro niya ang kanyang mga alagad at sinabi, “Sila ang aking ina at aking kapatid. Sapagkat ang sinumang sumusunod sa kalooban ng aking Ama na nasa langit, iyon ang aking ina at mga kapatid." Amen.